Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Mainit ang usapan ngayon sa pageant community matapos kumalat ang balitang tinanggihan daw ni Miss Universe twenty twenty-five, Fatima Bosch, ang isang panayam mula sa Telemundo. Ayon sa ilang netizens, kapansin-pansin umano ang tila pag-iwas ng reigning queen sa media, lalo na sa mga platform na kilalang naglalabas ng diretsahang tanong tungkol sa mga kontrobersya sa Miss Universe organization. Marami ang naghinala na baka may kinatatakutan si Fatima na sagutin mga isyung kumalat simula nang maupo siya bilang bagong Miss Universe. Pati na rin ang mga usap-usapan tungkol sa fairness, alleged favoritism, at internal conflicts sa kompetisyon. Bagamat walang opisyal na pahayag si Fatima o ang M U O, patuloy na umaarangkada ang spekulasyon online. May ilan namang nagtanggol sa kanya, sinasabing maaaring schedule conflict lamang o personal reasons. Gayunpaman, sa mata ng maraming pageant fans, ang anumang pag-iwas sa media ay lalo lang nagpapainit sa mga tanong na dapat sana ay masagot ng diretsahan. Usap-usapan din ngayon ang sagot ni Pauline Amelinckx sa isang netizen na nagsabing dapat na raw siyang magpahinga at ibigay ang pagkakataon sa mas deserving na kandidata. Matapos kumalat ang balitang maaring sumali siya muli sa Miss Universe Philippines para sa ikaapat na pagkakataon. Sa halip na patulan ng pabalang, mahinahon ngunit matalim ang sagot ni Pauline. Aniya, walang sinuman ang may karapatang magdikta kung dapat pa siyang sumali o hindi. Dagdag pa niya, dapat sumubok ang ibang babae kung gusto nila at kunin nila ang oportunidad imbes na hintayin lang na ibigay sa kanila, gaya ng ipinapahiwatig ng netizen. Ang kanyang comment ay agad nag-viral at umani ng papuri dahil sa respeto, ngunit firm na tono. Para sa maraming fans, ipinakita ni Pauline na hindi lamang siya isang queen sa stage, isa rin siyang empowered woman na marunong manindigan ng may